Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y nilaglag na rin ni Senator Francis Escudero si President, uh, former President Duterte at anak niyang si Vice President Sara Duterte dito sa issue ng one hundred fifty million confidential funds ni Sara sa Department of Education. Salamat naman, parang natauhan na rin itong si Senator Chiz na recently taga di, uh, dumidepende, dumidepensa pa kay, uh, kay uh, sa mga Dutertes. So, kasi if we must recall, he was uh, he ran under the Duterte, uh, President Duterte Party at inendorse siya both ni Sara and uh, the father during the last election. Pero ngayon, uh, si, si Escudero mismo ay nagtatanong. Siguro na lecturean ito ni Heart Evangelista. At uh, uh, sabi niya, bakit daw kailangan ng one hundred fifty million confidential funds si Sara? Ano ba daw, ano ba, ano bang pinoprotektahan natin yung estudyante natin against? Kasi wala na siya, uh, sabi niya, ang gobyerno mismo, starting from the Duterte administration and now the Marcos administration, sinasabi, pabagsak na o lumiliit na yung impluensya at, uh, at organisasyon at miyembro ng Communist Party of the Philippines and the New People's Army. Eh mas na, uh, grumabe pa ito dahil uh, ang problema nila dahil na, namatay na nga yung uh, titular leader nila si Joma Sison sa sa The Hague, uh, sa Utrecht. So the Netherlands. So sabi niya, uh, what are we, and I quote, ha, what are what are we protecting our students ma from? So ano, paano, what ang dapat pa nga dito, mas okay pa iprotektahin natin estudyante natin laban sa sa mga Chinese intrusion, <laughs> di ba? Diyan sa sa West Philippine Sea. So sabi ni sabi ni uh, ni uh, Chiz, what is this for?
I would like to know. So okay naman ito, at least uh, meron tayong bright light kung doon sa sa Kongreso na parang uh, naging rubber stamp na lang yung Committee on Appropriation, although dadaan pa man yan sa plenary deliberation, yung yung buong floor ng Senate, uh, ah, ng Congress sitting as a whole. Pero parang right now, nakikita natin ganun pa rin ang senaryo, harangin pa rin yung mga yung mga Makabayan Bloc. So at least meron tayo konting glimmer of hope dito sa Senado kasi dadaan ito dito. Sana they will really do their jobs. Sana yung mga tatakbo ng for re-election will really uh, work for this. So, sabi ni, sabi ni Chiz, and I remember, this is DepEd. This is not the Commission on Higher Education. Tama naman siya. Kasi uh, naobserbahan ni Chiz, uh, paulit-ulit na sinasabi ni V P Sara na education is tied to national security. Kumbaga, kaya kailangan niya yung budget niya dahil may mga recruit, recruitments daw ginaganap dyan sa mga eskwelahan na pinipigilan nila. Kaya meron siya confidential and intelligence funds, meron siya mga informer, meron siya mga budget sa mga sasakyan ng informer, bahay ng mga irerenta ng mga informer, pagkatapos yung mga yung mga yung mga syempre yung mga allowance, sweldo ng mga informer. Pero sabi uh, ni uh, Escudero, nung na-propose daw yung budget, ang sinabi daw ni Sara, it was for national security purposes because of drugs and recruitment in relation with the New People's Army. Pero sabi ni, ni Escudero, and I quote, "If you look at the data of the Armed Forces of the Philippines, the numbers of the C P P N P A have been dwindling." Bumababa. So why is there a need to increase our budget in order to protect our students from supposed recruitment? So ito yung parati natin sinasabi noon. Parang noon, nung time ng Duterte at kailangan nila ng budget para sa N T, palakihin ang budget ng N T F L C A C. I think noon umaabot ata ng fifty billion. At dyan lang sa Davao, siguro mga ten billion if I remember it right. Ngayon, binaba na nila to ten billion nationwide. Pero noon, si Sara got the biggest share of the, of the N T F L C A C budget. Uh, kahit wala na daw, wala na daw uh, N P A dyan sa Davao, Davao City. Pero ngayon, suddenly, suddenly, Kahit lumiit na yung puwersa ng C P, C P P N P A, pinapalaki nila para magkaroon ng one hundred fifty million intelligence and uh, confidential funds ang Office of the Vice President. Kaya sabi ni sabi ni ni Chiz Escudero, eh hindi ba sabi ng military, bumababa na yung yung numero ng mga C P P N P A at yung puwersa nila? At uh, sabi niya, besides, kung meron man recruitment ginaganap, di ba? Par, meron sila lumabas na lista na may mga recruitment sa University of the Philippines, sa De La Salle University and other universities. Kaya sabi ni Chiz Escudero, kung may magaganap daw ng mga recruitment, kasi syempre naman, kung ikaw C P P N P A, mag-recruit ka, yung mga makakahawak na ng baril at at medyo matured na at medyo malakas na ang katawan. So magre-recruit ka yung mga college level. So sabi niya, usually sa data ng military, yung mga nire-recruit, yung higher educations, higher education institutions or colleges at hindi elementary. Tama rin naman. Wala naman nagre-recruit sa, sa elementary. Bakit? Gusto ba ng mga C P P N P A magiging kwan pa sila, mag-aalaga pa sila ng mga bata? Gusto ba nila maging kwan pa sila? Alalayan pa nila yung mga bata, iiyak-iyak pa yan during, during sa mga <laughs> gera. Hindi pareho sa mga college student, matured na sila and, and makakatulong na talaga sa gera. So sabi ni sabi ni Chiz Escudero, uh, ang pinag-uusapan natin dito, kung susunod tayo sa budget ni Sara, ibig sabihin, nire ang nire-recruit na ng mga N P A ngayon, <laughs> yung mga grade one to grade twelve. Isipin nyo, <laughs> may mga lunch boxes pa yan, umiiyak pa yan sa sa <laughs> sa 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 kwan, sa kung mga may mga may mga emergency situation, nagpapanik. Siyempre mga bata pa yan eh. <laughs> Mga bata pa yan. Baka baka iniisip ni Sara pati yung mga kindergarten <laughs> nire-recruit na rin. Pati yung mga yung mga kwan, yung mga grade one student. <laughs> Kaya makikita nyo talaga gaano tayo niloloko ng mga opisyalis ng gobyerno natin. Kaya sabi ni sabi ni Chiz Escudero, and he has a point, you're talking about grade one to grade twelve. Ang alam ko, ang pagpasok ng recruit, recruitment, kung meron ka, meron man, ay nasa higher education.
o sa college, hindi naman sa elementary at sa high school. Tama rin naman kasi yung high school, mas uh, mas uh, bata pa rin talaga yan, hindi pa talaga yan <laughs> matured yung mga yung mga bata na yan, ma- mahina pa yung katawan niyan at uh, kuwan pa yan, mas clo- close pa yan sa mga nanay at tatay nila. Sabi, sabi ni Chiz, kahit ang droga nasa college rin yan, marahil. Marahil, hindi sa elementary at sa grade school. So tama rin naman. Talagang niloloko na lang talaga tayo ng ni nitong grupo nila nila Sara Duterte. Kaya sabi niya, i-analyze nila at uh, kung pwede, harangin nila ito sa Senado, itong one hundred fifty million budget sa DepEd na confidential funds ni Sara, at kasama rin yung five hundred million confidential funds sa Office of the Vice President. So, very good point, Senator uh, Senator Chiz Escudero. Baka siguro uh, medyo tinulungan ka ni, ni Hart dito at uh, na, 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 natauhan ka na rin. Sana, keep it, uh, keep it that way. Uh, matalino ka naman, magaling ka. Hell, uh, work for your country for a change. Uh, marami ka na mga diktador na sinuporta noon or bad president. It is about time to show that you are really, you are really a, uh, a, uh, a senator worthy of our votes. So guys, please share this to all friends and relatives para makita rin nila paano tayo ginagago ng mga government officials natin. Uh, and ta- uh, my point talaga <laughs> dito, ang ganda ng mga puntos ni Chiz Escudero and people should know this. So please also tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.